Yan, good morning mga Lods at mga idol. At magandang umaga po sa lahat. Ang ating mga solid viewers dyan at mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Ito nga pala yung ano, nabili ko dun sa Famous Wear. Isang pambabaeng ano, Converse para kay Chloe. At ito naman yung sa akin. Yan. Susuot ko. Ayan, siyang dilaw. Maganda. Marami nagsabi kaya kinuha ko na. Meron din tayong nabiling ano, Nike. Ayan. Pang formal na Nike na shirt. At ito naman yung ano, isa pwedeng panglaro, pampaligo. At Nike na sapatos. Ayan. Ayan. Ito namang Nike na to eh para kay ano to. Doon sa pamangkin kong ano, isa. Si Totoy. Ayan. Ayan yung mga ano natin. At meron pa dito sa labas, kuhanin natin. Tara, samahan niyo ako. Naka ano na ako, nakapack na yung iba. Ay yung isang ano, sapatos na dala-dala ko dito. Ayan. At ready na yan. Sasara na yan. At dito, ayan. Maraming mga ano rito. Ito yung isa na ano, nakalagay na lahat. Tapos ito na meron ding yun, Nike pala dito. Yung nabili namin sa ano, sa Columbia nandito. Yan. Yun. Ayan yung isang Converse. Yan. Yung isang Columbia nandito ata. Oh, meron ding Nike dito na isa. At kailangan ko kasing i-video yan. Para ano. Wala rito. Nandun.
Ano yung nandito? Wala. Wala. Ayan. Yan. Ayan. Itong isa, aayusin pa namin. Ayan. At yun, yung dalawang box sa ano, ready na. No. Hanapin ko yung isa, parang wala ata rito. Nahanap ko. May mga dala rin kaming <laughs> mga sombrero, no? Wala rito. Hanapin ko lang sandali, okay? Ito pa yung isang Converse na nabili namin. Ayan. Makapal siya. Ayan. Tapos, ito yung sa Columbia na nabili namin. Ayan. Ayan.
May pasok na rin sila eh. Mga bata.
Ayan sila mga lods, ano? Ito, makapal, makapal na Converse to. Ayan, pambabae, pambabae po yan. Ayan, kaya pag ano, di baling ang ano na yan is how many Converse? It's apat na Converse. At yung iba maiiwan. Okay. Ayan po. Sa susunod ho, mga lods, eh, iaano ko po. Yung bago kami umalis, iba-vlog ko po. Okay po, maraming maraming pong salamat at thank you for watching po. Okay.